<laughs> Papakita ko lang to sa inyo kung anong ginagawa ko ngayon. Eh, kasi gumawa ko ng project ng anak ko. Nalipay nga ni ko nga nakagraduate na ko, no. Nya, karon graduate ako sa eskwela nya karong nanganak na ko. Ay inahan na di ay. <laughs> Ako ra gyapoy magbuhat sa kuan lang project. Nahago man siya sig gunting-gunting ko po doon. Tawa akong gibuhat ay. Ano akong gibuhat, ako na siyang gunting-guntingon. Para isulod ni siya og kuan bottle. Kuti kaayo oy. Nakit pang kamot anig kinuan minalmal. Nalipay gani ko nga graduate na ko. Pag eskwela karon balik gyapon ta ganon. Lanan. Kulang pa man gud niya, kinahanglan pa ni siyang kuanon paslakan. Paslak bag ana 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 lagot ko lagot ana ba. <laughs> Kuti kayo oy. Dili man ni mahimog usa ra ka adlaw buhaton kay sakit man ang kamot ginunit sa gunting. Kanan. Kuan na siya kabuk lima. Gibali butang na natog sito. Grade 5 na kasi anak ko, kaya ayan. Nagpatulong siya sa akin para mag-ano nito. Magunting-gunting nito. O di ba? Damay-damay na dis. Ganun. Damay-damay tayong mga mama. <laughs> Bye-bye.